Tuloy-tuloy ang pakikipagpulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga leader ng ASEAN. Nabanggit din ng Pangulo ang usapin sa South China Sea. Si Alan Francisco sa detalye live. Alan?
Leaders at uh, grupo, no, kaugnay nga nitong nagpapatuloy na forty-third ASEAN Summit dito sa Jakarta, Indonesia. Gaya na lamang, Audrey, ng ASEAN Business Advisory Council o itong A B A C, layunin nitong magbigay sa pribadong sektor ng feedback at gabay para mapaigting ang aksyon ng ASEAN tungo sa economic integration o sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng rehiyon. Bago ito, nagkaroon din ng ASEAN Indo-Pacific Forum. At gaya ng nasabi ng Pangulo noon, binanggit niya sa nangyaring ASEAN Summit Retreat Session sa kanyang intervention ng tungkol sa South China Sea. Ayon kay President Marcos, tinatanggihan ng Pilipinas ang aniyay naliligaw na mga komento o kwento na ang alitan sa South China Sea ay sa pagitan lamang ng dalawang makapangyarihang bansa.
The Philippines firmly rejects misleading narratives that frame the disputes in the South China Sea solely through the lens of strategic competition between two powerful countries. This not only denies us our independence and our agency, but it also disregards our own legitimate interests.
Nanawagan si President Marcos sa lahat ng partido para magkaroon ng self-restraint o kontrolin ang mga sarili sa mga aktibidad na maaring mas magpahirap sa disputes, kasabay ng pagbibigay diin sa importansya ng regional peace, stability at seguridad sa ASEAN. Nanawagan din siya sa mga leader na magtulungan para makamit ang solusyon upang marisolba ang nagpapatuloy na territorial dispute sa South China Sea. Gayun din ang panawagan niya na suporta ng pagpapatakbo sa mga hakbang gaya ng ASEAN Defense Ministers Meeting Guidelines for Maritime Interaction. Ito, Audrey, yung joint declaration kung saan sasang-ayon ang mga defense ministers ng ASEAN na magsagawa ng protocol para mabawasan ang hindi pagkakaunawaan. Nabanggit din ni President Marcos ang tungkol sa Philippines Maritime Collaboration. Gayun din ang fortieth Joint Working Group on the Implementation of the Declaration on the Conduct of Parties sa South China Sea sa Manila. Layo nitong pabilisin ang negosasyon para sa isang epektibong Code of Conduct sa South China Sea.
It is imperative that we leverage the, the ASEAN regional architecture to serve as a diplomatic bridge that promises mutual understanding, strategic trust, and peaceful settlement of disputes. The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition.
Ilan, Audrey, sa mga aktibidad na aabangan ngayong araw dito sa nagpapatuloy na forty-third ASEAN Summit ay ang uh, ASEAN-China Summit, ASEAN-South Korea Summit at ang ASEAN-Japan Summit. Ihatid ko yung detalye kaugnay ng mga nasabi kong yan. Live mula rito sa Jakarta, Indonesia, Audrey.
Maraming salamat, Alan Francisco.